Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga kakaibang bato na natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring site. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang lumang sapa sa lugar na sinusuri ng ating ka-TH. Ito ang batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH sa naturang lugar na ito. Ayon sa kanya, ito ay hugis ulo ng isang palaka. Kung ating pagmamasdan kung saan nakatutok ang kanyang paningin, parang tinititigan nito ang bahagi ng lumang sapa na ito. Ayon sa ating ka-TH, ito ay hindi isang bato, kundi ito ay gawa sa semento. Sadyang mapapaisip ka kung anong dahilan kung bakit ito sinemento, lalo na kung ito ay mula pa sa panahon na pananakop ng mga sundalong Hapon. Kaya naman ang masasabi ko tungkol sa nasementong bahagi ng lumang sapa na ito ay posibleng dito nakabaon ang mahalagang bagay. Mas maigi siguro kung ilihis muna natin ang tubig sa ibang rota para hindi ito nakakasagabal sa ating pagbabasag sa naturang semento. Sa larawan naman na ito ay meron tayong nakikitang mga batong may pagkakaayos.
Aking napansin na ang lumang batong ito ay parang sadyang pinapalibutan ito ng mga kasama nitong bato. Malayong mangyari na ito ay gawa ng ating kalikasan. Pero mas makakabuti kung magagawa nating kumpirmahin na ang pagkakaayos ng mga batong ito ay mula pa sa panahon ng mga sundalong Hapon at hindi kamakailan lamang. Kung sadyang matagal ng ganito ang pagkakaayos ng mga batong ito, masasabi kong ang deposito ay nakabaon dito sa ilalim ng batong ito na nasa gitna. Shout out kay ka-TH na si Jerry Villanueva. Shout out kay ka-TH na si Music is My Life. Shout out kay ka-TH na si Redeemer Bansilan. Shout out kay ka-TH na si Charlie Libusada. Shout out kay ka-TH na si Jason Mangaoang.